Yun. Meron ulit akong natanaw dun. Nasaan na? Ah, wala. Ayun. Ayan. Kita ba? Yan, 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 yan. Napapalad na ng hangin. Tara na. <laughs> Yan. Papalabasin. Ay. Ay. Ayan, oh. Ganun ulit. Hindi siya, ano. Kainis. <laughs> Kainis yan. Mga kabiyog, oh. Ayun, oh. Kitang-kita sa malayo kahit hindi, ano, bagting na bagting. Tignan natin yung, ayun. Napaka, napakaganda ng spot dito. Nasaan na? Ito, ito, ito. Ayun. Kulay white. Ay. May laman to. Pag nakita natin. <laughs> Ito. So, wala naman dito eh. Possible. Nasaan na? Ito. Yan. Papunta dyan. Ayan, nagalaw. Ayun dun. Ay, ayun. Oh, kita ko na. Ito yung sapot niya. Ayan. Papunta dun sa daong yun. Ayan. Oh. Ayun, kita ko na yung puwet ng gagamba. Papunta ayun. Yun, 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 yun. Ayun. Ayun. Maliit pa ata. Tignan natin. Tigas ng sapot niya. Yung helmet ko kawawa naman. <laughs> Ayan. Ayan, oh, nakalutang yung ano. So, andito yun eh. Ayun. Maliit pa nga.
Kung ikaw compare doon sa dalawa nating nakuha, maliit pa siya. Ganda ng kulay, ano? Mais. Mais on the go. Ito ang possible. Yan, nagising na. Ayan. Ito ang possible na magmamolt pa. Ayan. Yan ang possible na magmolt. Batang bata. Ayan o. Batang bata. <laughs> Hindi na natin ito kukunin. Para susunod mayroon pa ditong matitira. Ayan. Papalpasan na natin ulit. Ayan. Ayan. Nasaan na? Ayan o. Oh, oh. Tago. Okay.